Weekend.
<laughs>
Dalinaan mo nga yung phone mo saglit lang. Kausapin ko lang tong batang to. Di ba sabi ko sa'yo, wag iiyak sa school? Ba't ka umiiyak? Ba't ka umiiyak? Kinakausap kita. Bakit? Nag-usap na tayo, di ba? Ba't ka umiiyak sa school? Di ba sabi ko sa'yo, pag hinatid ka na ni Mami sa school, iwan na kita.
Ulit-ulit eh!
Oo, paulit-ulit talaga ako kasi paulit-ulit kang umiiyak sa school. Tama ba yon?
Na.
Anong yaya ka yan? Tama po ba yon? Sumagot na maayos. Tama po ba yon?
Hindi po.
Maayos ka nga dyan. Bukas ihahatid ulit kita sa school. Anong gagawin pag ihahatid ni Mami sa school?
I, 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 iiyak tapos hindi susunduin.
Anong iiyak tapos hindi susunduin? Ano yun? Ano yun?
Sabi mo kanina gabi araw?
Anong kanina gabi araw? Anong pinagsasabi mo? Ang sabi ko, pag hinatid ka ni Mami sa school, huwag ka nang iiyak pag nandun ka na sa loob ng room. Okay?
Apo.
Bukas. Hindi ka nakikinig eh. Hindi ka natupad sa usapan natin.
Apo.
Ho, tumingin na maayos kay Mami.
Nanood ako sa laptop.
Ano? Hatid kita bukas. Walang iiyak. Naintindihan mo po.
Apo.
Tingin kay Mami. Walang iiyak po.
Apo na po. Ulit.
Paulit-ulit talaga ako kasi ikaw, paulit-ulit ka rin. Hindi ka natupad, hindi ka natupad sa usapan. Anong gagawin ko sa'yo pag iiyak ka sa school?
Iiwan.
<laughs> Iwan. Alam mo kung anong gagawin ko sa'yo? Hindi kita papahiramin ng laptop. Hindi kita papahiramin ng cellphone. No T V. Mag-aral na mag-aral. Punishment. Naintindihan mo?
Apo.
Naintindihan mo po?
Apo.
Parang syunga.
<laughs> Video!
Oo, video ka talaga.
Bye!
Videoin talaga kita. O, sige na.
<laughs>
I love you na po.
Love ya.